Good morning po sa inyong lahat. Kumusta ang araw ninyo mga idol? Ngayong araw mga idol, nandito ako sa may Hydra, Tamiao, Bantayan Island. So, yung sa likuran ko na view mga idol, yung dahon. Ito yung tinatawag na mintre. So ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo kung anong lugar ang maganda dito sa Tamiao, Bantayan Island. Lilibutin natin ang Hydra mga idol. So itong Hydra pala mga idol, ah, dati itong ano, buhayan ng mga tinatawag natin na perlas, tipay, kumbaga tipayan to dati mga idol. Dito kinukuha yung perlas, pero ang may-ari nito mga idol namatay na. Doktor ang may-ari nito mga idol. Yung mga anak naman yan mga idol, nandoon na sa ano, Amerika. Doon na sila nag A S T, doon na sila namumuhay. So ito naman ang Hydra mga idol, pinapabayaan na ng may-ari. So ngayon mga idol, ang Hydra ay pagmamayari na ng munisipyo ng Bantayan Island. So ganito na ang hitsura mga idol. Di ko lang makipakita yung dati niyang hitsura kung ano ang hitsura nito nung bagong gawa pa to mga idol. Matagal na to mga idol. At yung mga ano niya, bubong, nawala yan nung Bagyong Yolanda. Kasi sobrang lakas ng Bagyong Yolanda mga idol. So ito yung ano mga idol, yung Hydra. Yan naman sa likuran ko mga idol, yung parang box na yan or mga circle-circle na yan. Diyan nila binubuhay yung tipay at mga perlasan mga idol. Kasi meron tong ano dati, mga dagat. Dito nila binubuhay. At sa kasamaang palad mga idol, hindi nag-improve kasi wala na ang may-ari nito. Doktor ang may-ari nito mga idol, na wala na. Di ko alam kung anong pangalan ng doktor na yun mga idol. So, sinishare ko lang sa inyo mga idol kung gaano kaganda dito ang Hydra mga idol. Ito yung pinakadabis na puntahan ng mga ano mga idol, mga tao. Kasi sa likuran ko mga idol, nandiyan ang Lalios Cave. At sa unahan naman ng Lalios Cave mga idol, nandoon ang Nature's Park. Kung gusto nyong bisitahin ang lugar namin dito mga idol, P M nyo lang ako at i-chat mo nyo ako. So yun lang mga idol, ako pala si Batang Probinsyano, ang nag-iisang vlogger ng Bantayan Island, Bantayan Content Creator. So salamat sa inyong pagsuporta sa akin mga idol, at sana gabayan kayo ng Panginoon at ilayo kayo sa mga kapahamakan. Salamat at mag-iingat kayo sa lahat ng mga ginagawa ninyo mga idol. Salamat and God bless again.